Psst! Anak, kanina pa nakasimangot ang asawa mo. Sigurado ka bang pumapayag na yan? Bulong ng mama ni Isabel sa kanya. Hinila siya nito sa isang sulok upang itanong sa kanya kung bakit nakasimangot si Terence mula pa kaninang tanghali. Hindi niya kasi pinapansin ang mukong. Lalo pa itong nabad trip nang sabihin niya rito na nais niya munang makitulog sa bahay ng parents niya. She told him that she wants to spend time with her family. Alam niyang tutol ito sa kagustuhan niya, ngunit wala itong nagawa kundi payagan siya. Parang masama ang loob ng asawa mo, anak. Sa susunod ka na lang makitulog sa amin. Bumawi ka muna ng oras sa asawa mo. Napanguso siya. Hayaan niyo ho siya. Basta ho, gusto kong makitulog ngayong gabi sa bahay niyo po. Baka sakaling mas mabilis akong makaalala. Nagkibit balikat na lang ang kanyang mama. Muli silang bumalik sa living room kung nasaan ang iba habang nagkakaraoke. Napalapit agad ang loob niya sa pamilya niya dahil na rin siguro sa lukso ng kanilang dugo. She badly want to remember everything. Gusto na niyang maalala ang mga ito. Napansin niya si Terence na tahimik lamang na nakaupo sa dulo ng lazy boy sofa. Halatang malungkot ito at wala sa mood. Panay lang ang sulyap nito sa kanya. Sa tuwing titingin siya at magkakasalubong ang kanilang paningin, ay bibigyan siya nito ng isang tipid na ngiti, ngunit ginagantihan niya lang ito ng pag-ismid. Naiinis pa rin kasi siya kay Terence. Hindi niya ito pinapansin at hindi niya rin ito binibigyan ng pagkakataon na makausap siya. Nagkukunwari siyang busy sa pakikipagkwentuhan kay Happy at sa ate Fiona niya, hanggang sa hindi na ito ngumingiti. Nakasimangot na ito maghapon at para bang nalulungkot. LQ agad kayo ni Kuya? Bulong ni Happy sa kanya nang mapansin nito ang hindi nila pagpapansinan ni Ace. Babaero ba yung kuya mo noon? Sa halip na sagutin ang tanong ni Happy, ay sinubukan niyang tanungin ito. Napahagikgik si Happy. Tumingin ito sa Kuya Ace nito, na kasalukuyang nakatingin rin sa kanila. Napasimangot pa nga ito nang mapansin nitong pinag-uusapan nila ito.
Sobra! Ang daming chicks niya ni Kuya Ace eh. Napanguso siya lalo. Sinasabi na nga ba niya? Mukha naman talagang playboy ito. Hindi na siya dapat pang magulat dahil sa itsura pa lang nito, paniguradong maraming babae ang magkakandarapa sa kagwapuhan nito. Kaya pala. Bakit Ate Yumi? Nang bababae ba si Kuya? Napanguso siya. Inirapan niya si Terence dahil nakatingin ito sa kanila ni Happy. Nagtataka naman ito. Narinig ko kanina yung mga katulong niya nag-uusap. May isa siyang katulong na muntik na niyang makasiping noong nakaraang buwan. Napanganga si Happy. Really? Baka nilandi niya si Kuya Ace? Simula kasi nang makilala ka ni Kuya, wala na yung ibang babaeng nagustuhan maliban sa iyo ate eh. Ewan ko ba riyan sa kuya mo? Babaero kasi. Napangiti si Happy. Noon lang naman babaero si Kuya Ace, pero hindi na ngayon. Loyal yan sa'yo Ate Yumi. Mahal na mahal ka niyan. Halos mabaliw nga yan si Kuya noong akala namin namatay ka na eh. 1 month siyang hindi kumain ng maayos. Halos panay alak lang ang laman ng tiyan niya. Sinunog niya rin ang langis niya sa pagsisigarilyo noon. Sobrang mahal ka ni Kuya. Tinapik pa ni Happy ang balikat niya. Hindi na lang siya sumagot. Naiinis pa rin kasi siya eh. Ewan ba niya kung bakit siya naiinis? Maya-maya pa, nagyaya na umuwi ang parents niya. Nilapitan niya si Terence na tahimik lamang na nakaupo sa dulo. Para bang hinihintay lang nitong lumapit siya. Doon muna ako kila mama matutulog. Paalam niya kay Terence. Tinignan siya nito. Napansin niya ang pagtatampo sa mga mata nito. Halatang malungkot ang asawa niya. Para tuloy siyang naawa rito. Sige. Maiksing sagot nito. Bahagya pa itong ngumiti ng isang malungkot na ngiti. Para itong nasasaktan. Nakukonsensya tuloy siya. Ngunit nahihiya naman siyang bawiin pa ang desisyon niya. Sige, mauna na kami doon. Tumango lang ito. Nakakaramdam siya ng awa para kay Ace. Nais na talaga niyang bawiin ang desisyon niya. Nakukonsensya rin siya kung bakit niya ito dinidma at hindi pinapansin. Pinagbigyan naman siya nitong makabanding ang pamilya niya buong maghapon, ngunit pinagsungitan niya lang ito.
Anak, sasama ka raw sa amin. Dumito ka muna sa asawa mo. Panigurado hindi pa kayo nakakapagbanding mag-asawa. Sambit ng papa niya sa kanyang likuran. Marahil napansin nitong malungkot ang asawa niya. It's okay, para po makabanding niyo si Yumi. Walang kagana-ganang sagot ni Terence sa papa niya bago ito tumayo. Hindi na ito hinintay ang sasabihin niya. Sigurado ka ba, iho? Paninigurado pa ng papa niya. Tumango lang si Terence bago ito malungkot na ngumiti. Ayos lang po, Papa. Ingat kayo sa biyahe. Tinapik nito ang balikat ng papa niya bago ito nag-walk out. Nagulat tuloy silang lahat. Ayos lang raw pero pinaramdam talaga nito sa lahat na malungkot ito. Siniko siya ng ate Fiona niya. Nakatingin silang lahat kay Terence na umaakyat na sa hagdanan hanggang sa nawala na ito. Mukhang pumasok na ito sa master's bedroom. Hoy, bruha ka Yumi. Huwag ka muna sumama sa amin. Bumawi ka na muna sa asawa mo. Nakagulo na nga kami sa inyo ngayong maghapon eh. Sabi ng ate Fiona niya pagkatapos siyang sikuhin. Oo nga anak, nakakaawa naman ang asawa mo. Hindi mo pa kinakausap buong maghapon. Give him chance anak. Alam kong hindi mo pa siya naaalala. Pero sana, bigyan mo siya ng chance mapalapit ulit sa'yo. Segunda naman ng papa niya. Kanina pa nakauwi si Yoshi at Happy dahil may jetlag pa ang mga ito. Kaya ang pamilya na lang niya ang naroon sa mansyon. Mag-aalas 7 na ng gabi. Buong maghapon na nga niyang hindi pinapansin si Terence, kaya nakokonsensya siya. Wala naman itong ginagawang masama sa kanya. Malay ba nitong buhay pa siya, hindi ba? Sige ho, sa susunod na lang po ako makikitulog sa bahay niyo po. Humalik siya sa kanyang magulang at sa kanyang ate Fiona. Nagpaalam na nga ang mga ito. Naabutan niyang nagliligpit ng mga pinagkainan nila ang mga katulong. Isa na sa mga ito si Greta. Inismiran siya ni Greta kaya napakunot ang noo niya. Mukhang matapang pa ang babaeng iyon. Nainis siguro ito dahil hindi siya sumama sa mga magulang niya.
Hindi na lang niya ito pinansin. Umakyat si Isabel sa itaas ng mansyon upang puntahan si Terence sa loob ng kanilang kwarto. Madilim ang kwarto dahil nakapatay ang lahat ng ilaw maliban sa isang lampshade sa gilid ng kama. She found her husband. He's lying on his bed. Nakahiga ito sa kama habang nakatakip ang braso nito sa mga mata nito. Umiiyak ba ito? Napalunok tuloy siya at nakaramdam ng matinding konsensya. Umupo siya sa gilid ng kama. Hindi na ako sumama kila mama. Panimula niya. Hindi ito sumagot. Ilang sandali pa ay hindi na siya makatiis. Nagtanong siyang muli. Matutulog ka na ba? Mahinang tanong niya kay Terence. Lakas loob niyang hinaplos ang braso nito. Nahihiya siya, ngunit sa tingin niya kailangan niya itong lambingin. I'm not sleeping. Malungkot na sagot nito. Tinanggal na nito ang braso na nakapatong sa mga mata nito. Tama nga siya. Umiiyak ito dahil namumula ang mga mata nito. She felt a little pain inside her heart. What's she done? Bakit niya ito sinaktan at pinalungkot ngayong araw na ito? Pasensya ka na kung hindi kita pinapansin buong maghapon. Paghingi niya ng pasensya sa nagawa niya. Tinitigan siya nito. Why? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Mahina ang boses nito kaya mas lalo siyang naaawa. Narinig ko kasi si Greta kaninang umaga. Sabi niya, muntik na raw kayong magtalik. Napakunot ang noo nito. Are you jealous? Hindi no. Naiinis lang ako kasi nang bababae ka pala. Pero wala ka naman kasalanan. Kasi syempre, iniisip mong patay na ako. Ay! Napatili siya ng hapitin ni Terence ang bewang niya. Kadahilanan upang mapahiga siya sa ibabaw nito. She's nothing to me. Walang nangyari sa amin. She can't turn me on. Oo, aaminin ko sinubukan kong makipagtalik sa kanya. Dahil lasing ako noon. I kissed her. Pero hindi ako tinitigasan sa kanya. Kaya walang nangyari sa amin. Wala akong ibang babaeng gugustuhin makatalik, kundi ikaw lang. I'm yours, baby. Hindi ko naman kasi alam na buhay ka pa. But I will never cheat on you. Ikaw lang ang babaeng mahal ko.
Napapalunok siya habang nagpapaliwanag si Ace sa kanya. Ang lapit-lapit naman kasi ng mukha nito sa kanyang mukha. Naiilang siya. Nakakaramdam na naman siya ng kakaibang pag-iinit ng kanyang katawan. Lalo na't nasa ibabaw siya nito. Kung ganoon edi mabuti. Napapalunok niyang sambit. Nagselos ka ba? Hindi nga sabi. Nainis lang ako. Medyo maldita kasi si Greta. Mas maganda pa nga siya sa akin. No, wala nang ibang babaeng gaganda pa kaysa sa'yo. Inipit ni Terence ang ilang hibla ng kanyang buhok sa likod ng kanyang tinga. Boliro ka. Nagsasabi lang ako ng totoo. Simula ngayon, huwag ka nang manghahalik ng ibang babae dahil bumalik na ako. Ngumiti ito. Pinisil nito ang tungkay ng kanyang ilong. Nagsiselos ka lang pala kaya hindi mo ako pinapansin. I'm so sad. Sobrang nalungkot ako buong maghapon. Akala ko, iiwan mo agad ako ngayong gabi. Humigpit ang pagyakap nito sa kanya. Basta huwag ka na hahalik ng iba. So, ibig sabihin ba niyan, I'm allowed to kiss you now? Mahinang tanong nito sa kanya habang dahan-dahan nitong hinahaplos ang likod ng kanyang balakang. Para bang inaakit siya nito. Pwede naman, pero isa lang. Nahihiyang pagpayag niya. Damn! Tila nasabik ito. Hinawakan agad nito ang kanyang batok upang siilin siya ng mapusok na halik. Napasinghap siya dahil hindi niya inaasahan ang pagdampi ng mainit nitong labi sa kanyang labi. Nanlaki ang kanyang mga mata. He kissed her. Hindi siya marunong tumugon sa halik nito, ngunit unti-unti na rin siyang nadadarang. Unti-unti niyang ipinikit ang kanyang mga mata upang lasapin ang mainit at mapusok na halik ni Terence sa kanya. She slowly kissed him back. Ginagaya niya lang ang paraan ng pakikipaglaplapan nito sa kanya. Napakasarap ng halik nito. Mainit ang loob ng bibig ni Terence na lalo pang nagpasarap sa intensidad ng kanilang pinagsasaluhang halik. Mabilis nitong naipagpalit ang kanilang pwesto. Ito naman ngayon ang nasa ibabaw niya habang nakikipaglaplapan ito sa kanya. Panay ang ungol nilang dalawa habang naghahalikan. Napapasobra na nga ang pakikipaghalikan nito sa kanya at wala siyang reklamo. Gustong gusto niya ang halik na ipinararanas nito sa kanya.
Naiilang lang siya sa matigas na bagay na ikinikiskis nito sa bandang pagitan ng hita niya. Sumasakto pa ayon sa ibabaw ng kanyang masilang parte ng katawan. Nag-iinit tuloy siya. Tila idinidiin talaga ni Terence ang matigas na bagay sa harap nito sa ibabaw ng kasilanan niya habang naghahalikan sila. Halos mabaliw si Isabel sa sarap humalik ni Terence. Nadadala siya sa sensasyon. She wanted more. Gusto niya pang idiin nito ng husto ang katawan nito sa kanya. Napayakap siya ng mahigpit kay Terence. Patuloy ito sa paglaplap sa kanya habang gumagalaw-galaw ito sa ibabaw niya. "I want to take you now, baby. Pwede na ba?" Tanong ni Terence habang namumungay ang mga mata nito. Naalarma naman si Isabel. Ibig bang sabihin ni Terence ay nais nitong makipagtalik sa kanya ngayon? Natakot siya. Hindi pa yata siya handa. "Huwag muna ngayon." Napaungol ito. Ngunit nirespeto ang desisyon niya. Alam niyang bitin na bitin ito. He did everything to control himself. He wanted to make love with her tonight. Ngunit alam nitong hindi pa siya handa. Sa CR lang ako saglit." Hinalikan siya nito ng isang mariin na halik sa kanyang labi bago ito tumayo upang magtungo sa banyo. Hingal na hingal si Isabel nang bumangon si Terence sa pagkakadagan sa kanya. Kitang-kita niya ang pagbukol sa harap nito na tila galit na galit sa loob ng shorts nito. Napakagat-labi lang si Isabel. Natatakot siyang makipagtalik agad kay Terence kahit alam niyang gustong-gusto na rin ng katawan niya. Basang-basa na kasi ang kanyang panty at para siyang nilalagnat sa init ng kanyang buong katawan. Napahaplos siya sa kanyang ibaba. Nanginginig iyon at tila may nais gawin. Samantalang pagpasok ni Ace sa loob ng banyo ay mabilis nitong inilabas ang pinipigilan niyang pananabik. Pinaligaya nito ang sarili habang iniisip ang namagitan ng makapugtong hiningang halikan nila ni Isabel. Ang sarap. Iniisip pa lang niya si Isabel ay nilalabasan na agad siya. Paano pa kaya kung makasiping na niya itong muli? Kailan kaya papayag si Isabel? Pakiramdam ni Ace ay hindi na siya makapaghintay pa. Naligo si Ace pagkatapos nitong magsarili sa loob ng banyo. Nag-iinit pa rin siya kahit nilabasan na siya. Gusto pa rin niyang makasiping si Isabel ngayong gabi. Tigang na tigang na talaga siya sa kanyang asawa. Miss na miss na niya ito.
Napapangiti si Ace dahil naaalala niya kung gaano rin kasabik si Isabel sa pakikipaglaplapan sa kanya. Noong una ay nahihiya pa ito, ngunit nang lumalim na ang halik nila ay nagpaparaya na ito at halos ito na ang lumalaplap sa kanya. Damn, she's still a good kisser. Nang lumabas ng banyo si Ace, ay nakita niyang natutulog na ang kanyang asawa sa kanilang kama. Napangiti siya nang makita niyang nagpalit ito ng sexy lingerie. Anong ibig sabihin nito? Nabitin na rin ba ito at nais na nitong magtalik sila? Nasabik tuloy si Ace na tabihan ng kanyang asawa sa kanilang kama. Paghiga pa lang ni Ace sa tabi ni Isabel, ay naramdaman niya agad ang init ng balat ni Isabel. Mukhang nagtutulog-tulugan lang ito. Nanggigil tuloy siya at nasabik. Nanigas agad ang kanyang pagkalalaki.